Hello mga ka-feelingera at feelingera ko. Binili tayo ni Feelingero ng oven. Wala na, natiway na ang gas range ko. <laughs> Palitan ng oven. Unboxing natin. Nakasave siya sa gas range ah. Nalitan ng oven. My God. Ayan.
Paano ba ito?
Malaki na pala siya mga kapilingera at feelingera. Capacity niya.
Paano ba yung kinuha niya?
Ay, angat mo, mahal. Ayan. Ayan. Okay. Ayan na! Pwede ka nang magluto ng pizza dyan. Pwede siyang hindi ko kaya. Ayan. Pwede kang magluto ng pizza. Ayan. Ay, ang ganda. Ang ganda-ganda. Ay! Ano sirain? Dandahan. Wow! Tingnan niyo mga feelingera at feelingera ko. Nyo. Ayan. Ito yung mga ano niya. Ano ba tawag dito, Mahal? Inclusion.
Accessories.
Mga accessories. Ayan. Try na namin siya ngayon mga ka-feelingera at feelingera kung magtuturbo kami na maglilitsyon kami ng manok.
Tsa.
Bumili ako ng manok. Maglilitsyon kami ng manok. Ayan. Ay. Isa lang.
Saan to ba? Hmm.
Isa lang pala siya.
Oo, para ano? Para salaan sa init.
Sa init.
Yung sa baba pa.
Eh, paano pag mag-ano ka, mag-pizza?
Mag pizza yan, oh.
Ah, okay. Kung mag-init-init ulam.
Yan din.
Hindi.
Pwede ito. Ba't wala siyang ano?
Ito siya pang, ito, pang ano ng manok. Pwede ka rin mag, ano dyan eh, mag, tawag dito? Yung lechon, maglilechon ano ka.
Ba't walang lock?
Meron pa dito. Ito. Mga ano niya.
Ay, oo.
Maglilechon belly ka. Pwede din daw maglechon belly dito, mga ka-feelingera at feelingera ko. Ang gulo ng video ko, pasensya na kayo. <laughs> Magulo ang video ko, pasensya na po. Ayan. Ito yung mga lock niya. Pakabit na natin sa kanya habang nandito pa siya. Kasi pag wala na siya, hindi na ako marunong magkabit niyan. Mas maganda yung nakaset up na. So, yan lang po muna. Ang aking... Excuse me.
Aray.
Excuse.
Ang aking oven. Ayan. Natiway ang aking gas range. Dapat kasi gas range bibilin niya. Wala eh, may nakita siya. <laughs> Kaya ito, dito na kami sa oven. So, that's it po muna. Bye, guys. Thank you for watching. Keep safe, everyone. Lalo na ngayon may bagyo. I love you all. Please like, subscribe, and follow for more.